Hello guys, good morning. Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Yes, sa araw na ito guys, andito tayo sa ating munting manukan. Ano tayo guys, may pinapagawa tayo ngayon. Uh, yung tatrabahuin natin ngayon guys, itong nasa dulo sa likuran bahagi ng ating manukan guys. So ito, tabihan na nyo, panoorin nyo guys. Konti lang to, short lang to. Tingnan nyo. Yun.
Boss, pultahan boss, tres boss. Tres y media. Kani tres ni.
Kana, pait sana.
Tres?
Hmm. Di na siguro mahuot na eh.
Media ni.
Dito guys, oh.
Na, media.
Range area natin to mga kakugi.
Tanawa diri daan para di ka kalimo.
Yan. Linisin yan, gagamitin na natin to sa banda rito. Kasi as of now, hindi pa to nagamit. Tapos, yung naka-range dito, alisin natin para cording na yan guys. Diyan, cording na na yan. Hanggang doon sa entrance, cording. Tapos dito, range. Dito yung range. Ito. Nakalagay na ng tali para linya na. Tapos, ika-cover natin to ng net para hindi maka-eskapo yung mga manok dito guys. Yan. Naglalagay na lang ano. Nagbubutas na para lagay yung haligi. Narayan na to.
Na, masisan boss oy.
Pagkuha tayo snack ta.
So ito ang ano natin guys. Ito ang project natin ngayon for this week. Magawa ito. Ito yung nasa dulo ng ating manukan. Mak mak! Okay ra mak! Ah. Alsa masa. Way masa.
Asa, boss.
Alsa bara.
Asa bara.
<laughs> Gagawing ranging area. Hello guys, mga kakugi. Eto, andito tayo ngayon sa may Talamban area. Kasi magpapa-incubate tayo ng mga itlog natin mga kakugi. Yung itlog pala natin guys is ano to, pang ano na, pang material na, pang material na to guys. So, uh, yung pagpapisa natin is continuous to, full year round. Pero ang mga gagamitin natin is for material, for breeding materials mga kakugi. Yan. So andito tayo ngayon sa ano, uh, sa Thunder Pets Agrivit, uh, kina Boss Jody Chongsi. Yan. So meron tayong fifty-seven eggs na ipa-incubate guys. Yan. Guys, hindi ko na lang naipa, hindi ko na naipakita kanina yung pag ano ko sa mga itlog <laughs> doon sa ano Thunder Pets kasi talagang paspasan, mabilisan mga kakugi kasi may nanghuhuli ba sa illegal parking kasi no, par- no parking kasi doon ba sa harap ng tindahan. Pero ito na ngayon guys, oh. So ito yung resibo natin sa Thunder Pets. Yan. Yan mga ano yan, uh, pang materials yan. Uh, mayroon diyang S B R na straight, tapos may konting white hats, tapos ano, uh, yung ano natin, yung Flurry-eyed, flurry-eyed. Uh, flurry-eyed gray. Ano natin? Uh, uh, binreed na rin natin mga kakugi. Tsaka yung Kelso, yun. So mga straight breeding tayo ngayon guys para pang material hopefully. So meron tayong fifty-seven na napasok ngayon. Tapos may mag-hatch this coming, ano ba to? Kailan ba to ang isa? This coming twelve. June twelve. May magha-hatch mga kakugi. Nagpasok tayo ng fifty-nine eggs. Uh, nagpasok tayo ng fifty-nine eggs. Hopefully may mag-ano doon. Marami-rami ang mag-hatch doon. Kahit sixty percent man lang, oh, okay na yun. So yun. Balik tayo sa manukan mga kakugi. Balik tayo sa farm. Farm chores ulit tayo. Ito guys, mga kakugi. Konting kembot na lang. Pagka ano rin, matatapos na rin itong ano natin. Itong range area natin guys. Tingnan nyo mga kakugi. Yan. Yung pintuan. Yan. Konti na lang. Okay ra ka, Luiski?
Okay ra kayo. Kanang liog.
<laughs> Sakit ang liog, hinangad. <laughs> Yan guys. Tinatahi yung mga ano, mga butas yan para wala na talagang maka, ano, wala nang makalabas, makapasok. Yan. Dito guys, sinecured namin dito kasi dito dadaan yung mga bayawak eh, saka yung mga ahas. So yan, double yan, may may interlink, tapos may ano pa, may net. Yan. Taas makmak. Maki maki. Okay ra diha. Why init?
Kamay.
<laughs> Yan. Ilagay na yung shade net mga kakugi. Dito mga kakugi, sa amin, dito sa ano, lugar na ito, alas nuwebe hanggang alas dose, mainit dito sa banda dito. Pero paglampas na ng alas dose, dito sa baba, dito, wala na, maano na yan, shaded na yan, hindi na yan mainit kasi matatabunan na yung araw ng wall ng ano, wall ng warehouse. Yan, iaalis na yan. Ilalabas na ito guys. Tapos linisin.
Lagay na ang mga ano dito, mga tag one month old, mahigit two months. Dito natin ilalagay. Tapos dito, dito sa labas, dati dito yung range natin eh, di ba? Ayan, mga tira-tira yan ah. So, diretso, tuloy-tuloy na yan. Diretso-diretso na yung mga tipis dito. Pag may ano, may haharvestin para i-cord na, dito na, corded na dito. Mga cording area. Hanggang doon sa dulo sa may entrance. Tapos yung breeding dito sa ano, sa gilid. Yan. Tapos baka ang hardening dyan na rin sa gilid or dito sa loob na ba ang hardening. And I don't know. Whatever will be, will be. So pag naalis na yan lahat guys, yung mga net na yan, tapos yung bar na yon, ilagay yon sa dulo, ay sa gilid, imamawer na natin yan. Yan, lilinisin na. So for the meantime, dito lang muna. Sa tansya ko guys, nasa mga ano siguro to? two hundred to, basta lampas two hundred square meters to. Itong ginawa nating ano, itong ginawa nating range. Alright kayo. Alright. Okay, pas alright. Siin na lang, siin. La. Malutsan di gyapon di ano?
Ano na daw na?
Ha?
Dali na mga bato ta na.
Lutsan. Ay, lagdokanan pa din nga rin, no? Tangana pa din naglagdok diri. Ha? Eh, kani?
Nang gawas, nanay nang gawas.
Ha?
Nana gawas, nana internet.
Lagi?
Nasa na ilit ng gawas.
Napaninit? Kagawas manok dia. Di kagawas dire? Alright. Guys, break time muna. Ihaw tag manok, guys. Yan. Nag-ano tayo? Nagkaling. Luiski, kinapayasan nga manok.
Oh,
<laughs> Tawa na rin. Guys, let's eat. Kain mo tayo mga kugi. Wow, sarap. Kinapayasan na manok. Ryan? Okay ra kayan? Shout out yan. Shout out ko Papa Iloy. <laughs> Mm. Sarap guys. Kanin na mais. Siyempre, kapayas. So, <clears throat> yun guys, mga kakugi. Ah, hanggang dito na lang muna ang episode na ito. Hanggang sa next nating mga uploads mga kakugi. Tandaan palagi, pag may sipag, may aanihin. Sa Bisaya, basta magkugi, dunay maani. Okay. Alright.